Libo-libong tao ang dumalo sa Bagong Pilipinas kick-off rally na nagsilbing one-stop shop para sa mga serbisyo ng gobyerno. Pero ang ilan sa mga nagpunta, inobliga raw na dumalo. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Kahit tirik ang araw, sinadya pa rin ng dating OFW na si Donna ang booth ng Department of Migrant Workers sa isinagawang Bagong Pilipinas campaign sa Quirino Grandstand. Kumuha siya rito ng 30,000 pisong financial assistance na ipinamimigay para sa mga kagaya niyang minaltrato ng amo abroad.
Papanghanap buhay po, tsaka pampagamot.
Pang buhay po sa mga anak. Grabe po sinapit ko doon. Saudi. Hindi po pinapakain. Hindi po pinapainom ng tubig. Hindi po pinapaligo.
Sa booth ng PNP, kumuha naman ng police clearance si Kyle. Tuwang-tuwa siya dahil wala pang 10 minuto, nakuha niya na ito kaagad. Gagamitin niya ang clearance bilang requirement sa trabaho.
Mas madali na po kasi nandito po na po lahat. Kumbaga pupuntahan mo na lang po by stall.
Ilan lang sila Donna at Kyle sa libo-libong dumalo sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas campaign. Ayon sa Presidential Communications Office, aabot sa 400,000 ang nagpunta sa event. Highlight ng karaban ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno gaya nga ng pagkuha ng police at NBI clearance at pag-enroll sa GSIS, SSS at Pag-ibig Funds. Nag-concert din ang iba't ibang artist na nagpasigla sa araw ng mga dumalo. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang rally ay bagong approach ng gobyerno sa paghahatid ng serbisyo sa mga tao.
Bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko.
Ipinag-utos na rin ng Pangulo na bawal na ang mga masusungit na empleyado ng gobyerno na karaniwang idinadaing ng publiko.
Services must be fast. At saka palitan na ninyo yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan.
Pero kung may kusang nagpunta ang ibang dumalo, sinabing obligado silang makiisa sa rally. Ayon sa ulat ng ilang pahayagan, naispatan ng ilang bus at government vehicles na nagbababa ng mga residente at empleyado ng gobyerno sa venue. Marami ring mga dumalong tauhan ng barangay. May pinaikot din umanong attendance sheet sa event. Ang ilan nagpunta dahil requirement sa eskwelahan at pinagtatrabahuang ahensya ng gobyerno.
Invited po kami ng CHED.
Requirements?
Yes po.
Hindi ko na maakalain na ganitong ano rito.
Ano po ba ina-expect niyo, sir?
Wala naman. Sabi nila, ano daw, bagong Pilipino. Hindi ko lang alam kung ano yung ibig sabihin ng ano.
Bago ang event, nauna na nagpahayag ng pangamba ang ilang grupo na baka gamitin ang rally para itulak ang People's Initiative para maamyendahan ang saligang batas. Pero siniguro ng Malacanang na walang kinalaman sa event ang charter change. Wala naman daw kasi sa kamay ng ehekutibo ang Chacha kundi sa Kongreso. Present din sa event si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ito'y bilang pakikiisa niya sa administrasyon bilang kalihim ng Department of Education. Pero sinabi niya ring dadalo siya sa prayer rally sa Davao para naman kontrahin ang Chacha. Sa isang pahayag, binalaan ni Duterte ang publiko na dapat makita nila ang nakaambang panganib kapag hinayaan ng mga politikong may personal na interes na baguhin ang konstitusyon. Tinuligsa rin ni Duterte ang kumakalat na bali-balitang panunuhol para makakalap ng pirma para sa People's Initiative. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.